May lumapit na namang estudyante sa akin, humihingi na special project o kaya ng consideration kasi student athlete daw siya. Yan ay ilan lamang sa mga nagiging problema ng ating mga guro kapag meron silang mga handle na student athletes. Marami sa kanila ay sa malamang iniidolo sa kani-kanilang mga universities dahil sila ang nagre-represent sa mga ito pagdating sa mga intramurals o sa mga collegiate tournaments. Sila nga naman na nagdadala ng tagumpay sa ating eskwelahan, lalo na pagdating sa mga events na ating madalas panoorin gaya ng basketball, volleyball at iba pa. Ang tanong lang dito ay kailangan ba sa lahat ng pagkakataon ay maging considerate sa kanila kahit na kulang na ang kanilang pinapasang requirement at madalas hindi pa sila pumapasok sa kanilang mga klase dahil sa mga training o kaya sa mga tournament na kanilang sinasalihan. Mayroong mga tinatawag na liaison officer o academic officer ang mga universities na nangangalaga o nangangasiwa sa pag-monitor ng grades ng ating mga student athletes. Sila ang dapat gumabay sa ating mga student athletes upang mag-aral ng mabuti at huwag pabayaan ang kanilang mga klase dahil kapag sila ay nagkaroon ng bagsak kahit isa lang ay maaaring mawala ang kanilang eligibility sa pag-represent sa university sa mga events. Maaari naman pakiusapan ang mga guro tungkol dito, lalo na pag kailangan talaga ng consideration. Pero hindi rin naman sa lahat ng pagkakataon ay papayag ang mga guro dahil iisipin nila unfair ito sa mga regular na estudyante. Ang mahalaga dito ay ang universidad ay may maayos na programa para sa ating mga student athletes upang hindi nila mapabayaan ang kanilang pag-aaral habang nire-represent nila ang eskwelahan sa mga collegiate events. Kapalit ng pagbibigay ng mga student athletes ng karangalan sa kanilang universidad, tungkulin naman ng ating mga pamantasan na siguraduhin magiging maayos ang kanilang kinabukasan pagdating ng panahon na sila ay dapat nang magtapos.
Hindi lahat ng mga student-athletes ay maaaring mabiyayaan ng mahabang karera sa kanilang pipiliing propesyon bilang mga atleta. Maraming dahilan dyan gaya ng mga injuries, kaya mabuti talaga na mayroong mga alternative na paraan upang sila ay makapaghanap buhay, at ito ay mangyayari lamang kung magiging matagumpay silang makakatapos sa kanilang pag-aaral. Yun lamang po. Maraming salamat.